Brad, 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 Brad.
Kuya! Kuya, kuya!
Uy, uy, uy.
Dito tayo, kuya.
Dito ka, Brad.
Lang.
Kasalukuyang usap-usapan sa social media ang isang contestant ng Peraphy Express segment ng Eat Bulaga. Kakaiba ang kinilos ng contestant na si Angelito sa kalagitnaan ng laro, na ikinalito ng hosts na sina Vic Sotto, Ryzza Mae Dizon, at Miles Ocampo. Ang contestant ay nag-stretching muna, at hindi inaasahang lumakad patungo sa mga cards, ipinatong ang kanyang kamay sa balikat ni Singing Queen, na si Ann Ferrer, at tila nahihirapan sa kanyang paghinga. Agad namang sinundan ni Vic Sotto at Miles Ocampo ang contestant. Kinakabahan, bossing. Siyempre pag ganyan ng kalaki ang pera, nakakakaba na yan, sabi ni Miles habang hinahandle nila ang sitwasyon. Mukhang iba yung nervyos niya eh, sabi ni Vic, bago niya hinilig ang kaibigan ni Angelito na maglaro sa ngalan ng huli, habang sinusuri si Angelito ng mga medic. Dahil dito hinangaan ng mga netizen sina Vic Sotto at Miles Ocampo sa professional na pag-handle ng sitwasyon. Namataan si Miles na tumatawag sa atensyon ni Ann, at nagtatanong kung okay lang ba ang huli. Umani ng papuri sa social media ang pag-aalala ni Miles kay Ann.